Ngayong araw nga, nanguha kami ng mga sitaw para nga ihalo sa mga gagataan naming dalag. At syempre, nag-spray na rin nga kami dito ng aming mga kangkong. Umaga pa nga lang ay naggayak na kami papunta sa La Mesa Dam. Plano nga niyang mag-spray ng mas maaga, gawa nga ng marami na siya nakikitang inuudan dun sa kanyang mga tanim na kangkong.
Kong.
Plinano nga din namin maging maaga pumunta dito mga mare, gawa nga na manghihiram na kami ng sprayer. Paano ba naman mga mare, lahat kasi ng gamit talaga dito sa amin ay inanod. Halos wala nga tinira dito mga gamit. Kaya mga mare, manghihiram lang siya sa kanyang pinsan ng kanyang sprayer. Pero yun na nga mga mare, na-expect nga niya na makakahiram siya ng sprayer sa kanyang pinsan. Pero yun nga, lasing nga daw, kaya hindi nakapaggayak dito sa La Mesa Dam. Gawa nga na wala dito ang kanyang pinsan, nagtry na lang siya manghiram dito kay Manoy Unyor. Salamat nga kay Manoy Unyor at siya yung nagkapagpahiram dito sa aming gagamitin na sprayer.
Inumpisa
Umpisa na nga niyang timplahan to mga mare, ito nga gagamitin niya ay Brudan. Sa pagtimpla nga nito mga mare, isang takip nga lang ng sprayer daw ang ginagawa niya.
sa
Tapos pinupuno tong buong sprayer.
ganito
Ito kalaking sprayer nga mga mare, 16 liters nga estimated ko na dami ng tubig na meron siya. Sa ganitong kalaking sprayer nga mga mare, eh halos may spray na nga namin halos lahat ng tanim namin dito.
to.
Napilitan na nga siya mga mare mag-spray, gawa nga ng dami niya nang nakikita na pinagbutasan ng mga uod.
Gawa
Gawa nga siguro ng sunod-sunod na ulan mga mare, kaya kailangan na namin siyang sprayan. Dahil ultimo mga bagong tubo nga na kangkong mga mare, butas-butas. Sa pag-i-spray nga mga mare ng mga gulay, every week nga isang beses nga nila ginagawa ito.
na
Para nga mga mare talaga na mamamatay yung mga uod. Madalas mga mare nag-i-spray sila ng umaga para pagdating ng tanghali nga mga mare maiinitan yung gamot at mamamatay talaga yung mga uod na kumakapit dun sa mga dahon.
ganitong
Itong maulan kasi mga mare, halos madalas talaga inuuod yung mga gulay kasi nga naman mga mare gawa nga ng sa ulan.
natapos
Tapos na nga niya itong timplahin yung gamot ng Brudan at ito naman pinupuno niya na yung kanyang sprayer. Gawa nga na kailangan niya ng sprayan yung mga gulay. Isang pupunuin niya nga lang itong sprayer mga mare, tapos mimix niya na, tsaka i-spray niya na isa-isa yung mga by plot na mga gulay. Ito nga mga mare, una niya na nga in-sprayan ito mga spinach ni mama. Gawa nga na mas inuuna niya dito sa baba para pagdating dun sa taas, isang spray na lang. Ganyan lang kaliit yung plat na inuukay ni mama mga mare kasi nga yung kabilang side niyan ay may tanim pang saluyot. Kung mapapansin nyo mga mare, maliit lang yung mga plat na pinaggagawa ni mama kasi nga yan, hinahabol lang niya para umusbong yung mga bago niyang pananim. Paano ba naman mga mare, halos bato-bato na kasi talaga yung mga lupa dyan. Pero pinilit lang ni mama taniman yan para at least kahit papaano makapagpaani pa rin sila. Pero unti-unti na nga yung nililinis mga mare para bumalik ulit sa dati at lumawak ulit yung taniman nila. Dito nga mga mare, sa taas na kami nag-spray at isa-isa niya na nga ini-spray sa plat itong kangkong niya. Eto mga mare, Chinese kangkong to mga mare. 3 linggo lang ata to, pwede na tong anihin. Sana nga Lord tumigil na yung ulan para mas makakaani kami ng mas maganda.
Dito ang mga mare, nakapagpatanim na rin kami ng spinach. Kung isa kayo sa mga nakanood ng mga video ko mga mare, makikita nyo, ito yung pinagbubunot na namin na saluyot dati. Pinagbubunot na nga namin dati mga saluyot dito mga mare, gawa nga ng dami nang namatay. Gawa nga yun, sayang naman yung space. Dito rin sa side na to mga mare, umusbong na yung mga bago natin punlang saluyot. Ito kasi mga mare, ang ipapalit namin sa mga tanim, sa mga nawala ng mga tanim namin. Kalaki-laki nga na itong kawayan na ito mga mare, nakikita niya, pero isa-isa talaga namin yung tatanggalin. Ito nga yung tanim na kawayan ni Papa na nabuwal nung nakaraang bagyo. Gawa nga nung wala si Papa ngayon, kaya kami na lang ni Mama ang nag-iitak-itak dito upang maunti-unti na namin mabawasan itong kawayan. Aba mga mare, masakit-sakit din to kasi nga ito yung may mga tinik na kawayan. Aba mare, ito nga habang kami na may nagtatanggal nga daw ng mga kawayan, ito naman si Agom. Tingnan niyo naman mga mare. Aba mga mare, bising-busy siya sa paglilimas ng mga balon. Gawa nga daw na marami nga daw siya makikitang isda dito. Aba mare, ang dami nga talagang isda, isda ng mga janitor. Sabi ko nga mga mare, kung nakakain nga lang talaga tong janitor, ang dami na naming ulam. Sa lalaki ba naman mga ganitong janitor, ay mas malaki pa talaga sa mga bangus. Kaso yun na nga mga mare, di kasi kami kumakain ng ganyang janitor eh. Madami din kasi nagsabi na nakakalason talaga daw yan.
Wala.
Palusad to ahas.
Gago.
Ora ahas sad.
Putang ina ka na wala.
Kasi malang ati kito ko ah.
Sumiksik lang yan. Oh, itak.
Malang ati kito na malang duot.
Aba mare, tuwan-tuwa nga siya dahil nakahuli na nga rin daw siya ng palos.
Ahas yan eh.
Pero yun na nga mga mare, yung nahuli niya, hindi naman din niya pala kinakain. O, di ba? Ang galing. Wala lang, trip lang niya talaga mga mare. Pero mga mare, nakakakuha din siya ng ilang dalag. Nakakuha siya dito ng dalawang dalag at maliliit na tilapia. Sabi ko mga mare, dalag na lang yung kainin niya, yung mga tilapia, ilagay na nga lang namin dun sa balon para dumami. Nakakaawa din kasi mga mare kung ganun kaliliit, eh, talagang kukunin mo na. Ito mga mare, namitas na tayo ng sitaw kasi nga balak nga daw niya piprituin at gagataan nga daw niya yung dalag na isang piraso. So ayun lang mga mare, see you in the next vlog. Maraming salamat sa panonood, yun lang.